What's up mga idol? Magandang umaga sa ating lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon mga idol, manglakad tayo mga idol. Kasama natin si Idol Arnold at saka si Idol Edward. Walang ulam mga idol. Mangumal tayo, sana may mahuli tayo mga idol. At bago lahat mga idol, tawagan po natin ang ating Panginoon para sumama tayo sa ating adventure. At ganun din sila mga idol. Dalawa lang sa support at pagsubaybay sa ating video. Ingat po sa vlog mga idol. Maraming salamat mga idol. O mga idol. Idol, dito na kami mga idol. Ah, yeah. Ah, sana may mahuli tayo mga idol. Pang ulam lang.
Ito na, basta muna natin, idol ah. Ano
Idol.
Pero ako busy. No. Teka, idol, tignan tayo mga idol. Sana makarami tayo ng huli. Ito yung bagong spot mo, Day. Kaya natin.
Bagong spot mga idol. Subukan natin kung mayroon dito.
Bagong spot, idol. Baka subukan natin, baka makatuklas kami ng maraming isda.
Ano? Idol Arnold mga idol.
Diri mi na mas ba diskarte ng asawa.
Dito.
Dito.
Diri mi na mas ba diskarte asawa.
Dito rin.
Daghana.
Ito. Maraming isda dito.
Meron daw dito mga idol. Madami daw dito. Sabi ni Idol Arnold. Dito daw sila mag-vlog ni Madiskarteng mag-asawa. Dito ka nag-vlog, idol?
Idol.
Ay, mga idol, dito kami mga idol. Sana may mahuli tayo.
Idol.
Ulam lang mga idol, pang ulam.
Kaya mga idol.
Terus pa rin ako.
Han.
Mga idol, magpain mga idol.
Pusit-pusit yung pain namin, pusit-pusit.
Pain na yung idol. Kami na idol Inday. Idol Notnot. Idol, ari na kami.
Tungkid mo na, katungkid.
Ari na kami nga idol. Sana makahuli tayo idol. Medyo malalim dol ah.
Lalim.
Ikatungkad, bagay gamay.
Dua pa.
Pati sa
Dalawang di pa, di ba? Oh. Dalawang di pa.
Ah, ulo mga idol.
Ay, idol. Ah, kapito idol.
Allah.
Oh, sayang.
Allah.
Sayang idol.
Bantay dyan, idol. Arnold. Ka, magkain.
Sayang mo.
Lah! Huli! Huli!
Da!
<laughs> Tinamaan.
Lah! Sayang!
Idol.
Oh, kami.
Lain nyo, lain nyo, lain nyo.
Ah.
Lah, sayang.
Ah, bilisan mo idol, idol. Ang daming magkain na idol, idol.
Idol. Sayang.
Idol. Idol, kumain dol. Naubos tayo idol.
Kaya, kaya.
Kailangan magbalik.
Tingnan natin mga idol kung makakain pa idol.
Sayang.
May pumain pa.
May gani, wala tanggal ang paon.
Kaya, kaya, kaya. Kaya mga idol.
Idol. Sana bumalik yung kumain kanina. Tinamaan.
Malaki yun. Plaster, plaster.
Ah.
Huli.
Huli idol. Huli.
Grabe, idol. Dito mga idol. Huli.
Mga idol. Sure din idol para di makawala. Dol, parang lapo ang takbo dol.
Malaki idol, malaki.
Medyo malaki idol. Dol, aquarium dol. Buksan mo dol. Ayun. Pula na. Dol, aquarium dol. Buksan mo. Isda to dol. Dol oh. Wala dol oh. Mo dol.
Dah.
Lapo dol.
Lapo mga idol, lapo.
Oh. Ah.
Ay, Bintex.
7 idol.
Bintex mga idol.
Ah, diba? 7 idol. Kamukha ng lapo.
Ah, may lapo yan mga idol. Kasi may Bintex. Ah, huli idol.
Lot-lot. Dol.
Huli mga idol.
Ah, idol.
Isang piraso na mga idol. Oh.
Huli.
Dol, ulit dol.
Dahanin lang natin idol.
Dol. Ulit dol.
Si Idol Notnot.
Malaki idol.
Bigat idol. Ano kaya itong isda na ito mga idol? Oh!
Mahaling isda yan, baka yan pugapo. Oh, itim.
Ha? Saan na?
Gilid. You know. Dol, idol.
Tingnan. Lapo.
Oh.
Eh, lapo yan mga idol.
Brown.
Hindi.
Ah, pugapo, grouper.
Nah.
Grouper, dol.
Grouper mga idol, all pa to.
Na grouper itim yan, dol.
Dalo.
Sa lamang huli yan, ganyan makulay.
Dalawang piraso na mga idol. May pang-ulam na. Mabenta ba yan?
Bigla to idol. Mga idol.
Dalo. Pang-ulam na mga idol.
Ah, sugatan pa ko idol.
Sugatan mga idol. Sugatan.
Sugatan.
Sa idol not mga idol.
Idol, ano yan? Dol.
Yan mga idol.
The world and next.
Dalawang piraso na mga idol. Dalo.
The world is I will be next. Ay, ulam na idol. May pang-ulam na idol.
Ano na mga idol?
Pang-ulam na mga idol.
Ha, kaya na idol. Oh.
Okay, patapos si idol mga idol. Ah! Huli!
Ah.
Huli idol!
Huli idol.
Lah!
Not.
Malaki! Malaki idol!
Kakano mga idol.
Lah, huli si idol lutot mga idol. Nagkain idol?
Ha?
Wala sa akin. Maya-maya pa to siguro.
Malaki idol. Yan, laban mga idol, laban.
Laban, dol.
Lah! Laban mga idol.
Baka lapo yan, dol. Pag lumalaban.
Yay, lupa yan, lupa.
Oh, ano kaya to?
May pagbinta naman mga idol, may pabili naman ng beras idol Edward.
Lapo. Lapo.
Uy, lapo mga idol, good size.
Lapo, idol. Nice!
Good size mga idol, lapo.
Nice, dol.
Indiction.
Lapo mga idol. Dan, dito nakadala ng injection mga idol.
Good, idol.
Ini indiction.
Lapo mga idol.
Idol na, ano yung mata eh. Hindi siya na idol not.
Wala, meron pala. Injection.
Ano, dol?
Mukhang na pala mag-injection siya ano mga idol.
Woo!
Woo! Ano idol?
1-0! 1-0 mga idol.
1-0 mga idol!
Lapo lamang giliw.
Woo!
Yeah! Da!
Lah! Lah, ulit na idol!
Ah, idol.
Edward! Woo! Saya naman yun idol!
Idol.
Sayo! <laughs>
Lama idol.
Woo!
Lala, lapa rin idol.
Nina!
Sayo mga idol!
Dato Arya na sad.
Nagsaya sa idol Edward!
Arya na sad.
Woo! Ulit daw, sayaw! Ulit daw!
Sige!
Ah! <laughs> Buntot mga idol!
Idol, lapo dol.
Idol, Arya natin idol.
Swerte. Idol.
Bilis natin Arya idol.
Pula, pula man!
Idol.
Sana.
Pula!
Lapo, lapo.
Tulad pula dol.
Ay, lapo!
Lapo to dol.
Uy, lapo mga idol!
Lapo, lapo. Lapo.
Uy, tiger!
Ah, tiger,
Woo!
Ba, siya nga, oy.
tiger.
Woo!
Da.
Dol.
Good size sana mga idol!
La, siya nga, oy.
Size dol, oh. Iskabete to dol, day.
Kabitsi na mga
Tiger.
<laughs> Ito, bitche.
idol!
Ba, siya nga, dyan suno dyan.
Kabitsi daw.
Yeah, ayun, yung lapo. Mahal pa naman lapo ngayon, dol.
Oh, mahal mga idol.
Dol, okay lang yan, dol.
Mga idol.
Ah!
Dol.
Kung kanahin.
Woo!
Wala yun, matagal mo tayo. Tiger group yan.
Tiger mga idol. Ako, apat na piraso na mga idol.
Lain.
9?
Ah, ginain agad, dol.
9?
Ta! Igo!
Ito, area ako, dol.
Ah! Sige, napanitaon.
Oh, dami kain, dol.
Taw ka igo! Este.
Sayang, dol.
Woo!
Para tayo, dol.
Iyak, iyak.
1-0, lapo!
Woo!
<laughs> Ninang! Dako na sa kiyog halin.
Super saya ni Idol Lotot mga idol.
Okay, idol na pa sa'yo, idol na pa.
Pagduwa og basketball, yeah!
Pambusa, pambasbol sa idol na to, ah. Good size.
Woo, lapo na sad.
Size mga idol. Hati yan, hati.
Idol.
Tiin na nga idol.
Papambili ng bra si Idol George.
<laughs> Ala, siya nga, oy.
At kay Idol Lotot, panty.
Jud na lapo kay Idol Edward jud.
Kaya mga idol.
Idol. Idol. Idol. Ganda, idol.
Sayawan niyo mga idol pag may makahuli tayo.
Idol, ganda na. Malaking isda.
Sayo dyan, Idol Lotot.
Idol, gusto ko makita sa mayo din.
Ah, ah.
Di pa kita nakita sumayo, Idol Lotot.
Gamay. Uy. Dal.
Ah!
Da.
Laki!
Laki, dol. Ah!
Laki, idol!
Laki, idol. Ah!
Da.
Ah!
Laki yan, idol. Bantay mo, idol.
Mabat, dol. Ah!
Lah, laki ka, Idol Edward.
Laki, dol.
Lah! Lah, sabay mga idol!
Ah!
Woo! Uy!
Mahulog ka, dol.
Dandan ka, idol! Lah! Malaki, idol!
Laki, idol. Ah!
Woo!
Oh, dol.
Ano yun mga idol? Lah, lah! Dandan ka!
Ah!
Malaki lang ka!
Da.
Okay mga idol. Lalo pa yan.
Idol.
Lah, lah.
Idol, baka makawala, dol. Ah. Kalaban, dol.
Oh, dandahanin natin mga idol.
Idol.
Ah.
Mga idol, nagpadala na mga idol, nagpadala na.
Tanda na, baka makawala.
Bah, bah.
Laban mga idol.
Bah, lah, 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 lah.
Malaki yan, malaki. Dah.
Idol.
Malaki mga idol.
Oh, lah, alala,
Ah.
Woo!
natira.
Dol, laki, dol.
Woo!
Turos.
Dah, laban mga idol, laban.
Ah, dol, laki din, dol.
Woo!
Dol, nanghihina, dol.
Laban mga idol.
Nanghihina na, dol. Yun na, dol.
Ay, mga idol. Meron na ka na, meron na ka, idol Edward.
Lapo, lapo. Lapo, lapo.
Woo!
Lapo to, dol. Pula.
Lapo yan mga idol.
Pula.
Uy, over! Over!
Uy, over, over.
Pero, ay,
Ala, tiger!
Ah, day.
kay Robert, mga laki, dol.
Lagi kalaki mga idol. Woo! Okay. Woo! Woo! Woo!
Idol na to.
Tura.
Lagay mo na sa aquarium.
Lagyan ako rin, dol.
Ah!
Ito napakalaki, dol.
Woo!
Ah, mga 2 kilo, 3 kilo ba to?
Padala, padala na, idol.
Uy, lapo. Lapo. Sunog.
Dol, lapo, dol. Ah, oblong.
Okay! Woo!
Bah!
Dali, dol.
Wow, siya nga, oy.
Okay mga idol, laki.
Mga obra sa isa, idol.
Ah. Kita daw, idol Edward. Okay, laki mga idol. Oh.
Idol.
Sa'yo, idol. Idol ito sa'yo.
Idol.
Sa idol na.
Ah, yung mga idol, laki mga idol.
Kaya dako pagtunan akong over.
Oblong at saka tiger mga idol.
Buhay na ba, idol?
Yak, yak. Meron pa yan.
Pare, idol, meron pa to, idol. Lalaki, naglabasan na. Walang isda.
Meron pa yan, idol.
Idol.
Yak. Jackpot mga idol.
What?
Buhay na si idol Notnot.
Ah, kadako.
Si Idol Edward.
Adyo ka na over jud.
Sayang.
Dah, sayang.
Dol, di mo puno na ko rin, dol.
Alak, buhay mga idol. Buhay na buhay.
Ah, sayang do.
Buhay na pres. Ah.
Arya.
Okay. Woo! Buhay na okay. Sayang, wala na over da.
Dah, ko na over jud. Ah, bahala na. Kadako na ka ng oblong.
Sayaw naman, sayaw.
Ah, ah.
Apo, apat yan. <laughs>
Lamay kayo ang oblong ah.
Yeah. Kaya mga idol.
Ano tayo rin, idol?
Kwarta, kwarta.
Meron na mga idol.
<laughs> Yay!
Kwarta daw mga idol, sabi idol Notnot.
Uy, tungkad na.
Mga idol.
Bantay, bantay.
Dok!
Nah, huli.
Ito di maigo man.
Nah, baka maliit yan.
Siguro.
Ah, pinitawan, tol.
Sawa na dyan.
Ginagano. Gumugom.
Ganun, ganun.
Ginagumugom, tol.
<laughs> Ganun dali. Ganun, ganun.
Ginagumugom pain.
Ah, huli dyan.
Da! Di maigo.
<laughs> Ano?
Ah, maliit na yan. Baka pata yan. Hindi mga ano, mga maliit.
Ah, mailap.
Baka mga kutot na mga idol.
Maliit lang kain niya eh.
Ah, di maigo jud. Eh.
Ah, wala pa rin, sayang. Hindi na pamain.
Mama, maliit na yan.
Hindi natin may pamain, dol.
No! Taong do! Di maigo.
Tamaan, dol.
Oho.
Maliit siguro isda ito, yung hirap tamaan.
Sige. Basta nakakuha na ng malaki mga idol.
Kanon oy, oblong.
Kanan na. <laughs>
<laughs> Usa ka good size.
Wala na.
Kadako lang ana.
Sayang.
Minan.
Oh, swerte, dol.
Swerte mga idol. Bonus mga idol.
Ta, di maigo.
Na, maliit na yan.
Wow, maigo lang nga, maigo
Hindi pamain pa, dol.
Kumain pa kaya.
lang yung ko jud.
Are, are, dol. Dol.
Ano mga idol.
Ano, dol?
<laughs> Man ana na yun, nanay mumong nanay ano, oblong og tiger og good size.
At saka tiger. Lap, at saka lapo. Ah, la, tiger.
<laughs>
Good size mga idol. Ano, wala na? Mga idol?
Wala na mga idol.
Bila na mingaw, may mimik.
No.
Bakit?
Sabon.
<laughs> Sabit mga idol.
Mabit, dol. Paisda yan, dol.
Buha, buha.
Naisda ni, naisda na.
Isda yun.
Sabod.
Sabit na sa bato. Ah. Ah.
Ah.
Lakas, lakas na idol not.
Kasi yun. Sa idol na, tol.
Buha.
Ah, pamaputol.
Hindi na matanggal na.
Ah, tanggal.
Isda, isda no, may isda no.
Tanggal.
Naisda, naisda.
Ah.
Malaki.
Tanggal na gamay.
Ah, pang-ulam yan. Pang-ulam, pang sabaw-sabaw.
Dol.
Pang sabaw-sabaw.
Gas.
Ganun sa bato, pag, di ba, pag sumabit sa bato,
Ah, bugat pod oy.
Ha?
minsan yung isda, dol, no?
Bugat pod.
Minsan yung isda, gasgas pag sumabit sa bato, no?
Ulpot na, ulpot.
Suno siguro ni. Ha?
Maga ulpot na nasabi.
Ulpot na kay, ano kasi?
Gout, gout.
Ay, gout na, gout.
Gout siguro.
Gout. Kay, kaon pa lang, nagunalag ano, suksok ba to?
Yawan ni ungot kita kong dire. Siguro gout ni gout.
Pakinayan sa akin, ah.
Gout di ka ano. Tuko-tuko ay tabangka. Oh. Uy, dili uy, lain uy.
Dah.
Oh, huli, dol, huli.
Wala, idol.
Gas gas oh.
Na, gas mga idol,
Huli, dol.
Nakalain.
ulpot. Imid.
Ulpot sana oh.
Imid.
Ah, gasgas, dol. Pwede na yan, pangulam. Huli rin, dol.
Pwede na na eh, pansudan na na eh, nagasgasa eh.
Ano mga idol?
Andal.
Okay ah.
Huli rin, dol.
If the world is ending,
Ano kaya isda ito, dol?
Malaki idol.
I wanna be nights mumong.
Isda kaya ito, dol?
<laughs> Woo, sa isda.
Dah, malaki idol, malaki.
Wala pa rin, dol.
Ha?
Malaki rin, dol.
Ah, saging-saging.
Malaki.
Lah.
Ah, saging-saging.
Saging mga idol.
Pasagi-saging, dol. Baba, dol, oh.
<laughs>
Pangulam.
Ang ulam.
Lamay ka na tinuwahan.
Pangan, dol. Sabaw-sabaw, dol.
Lamay ka na sinigang.
Tagal, tagalin, tagalin.
Asim kilig.
<laughs> Asim kilig, dol.
<laughs> Lamay ka na. If the world is ending out.
Dol.
Ay, tukad na idol. Tama kayo sabaw-sabaw.
Sabaw to, dol.
Sinigang na saging-saging. Yeah.
Yeah.
<laughs> Woo, wala na. Wala na. Kuha nag-tiger si Iksas. Duha.
Ano tiger,
Ana,
Una.
dol?
kwarta-kwarta na.
Oblong pa jud.
Pero mga tiger, dol. Pangkamay tiger group na
Ha?
Oblong pa
kamay.
Oblong.
jud.
Good size. Good na good.
Sabi ko tayo, dol.
Good size.
Champurado.
<laughs>
Yan, dol. Dami na, dol.
Dami na mga idol.
Ano matay dyan ang gasgas oh.
Ah.
Gasgas ba?
Matay.
Sabod kasi.
Sabit mga idol. Pwede na pang ulam lang yan. Idol, oh. Jackpot mga idol. Buenas lang si Idol Nut mga idol. At saka si Idol Edward.
Dito kami nangawil kasi ni madiskarte mag-asawa.
Dito ka na Will? Ah.
Kindag ko lagi dingaon lagi.
Wala.
Nuang. Oh, man. Wa jud. Adili siya. Uwi tayo.
Dol.
Ulit, subukan mo.
Kung natin makain pa eh.
Baka meron pa yan.
Sa oras siya, alas 4 na, di ba?
Anong oras na?
Alas 4.
Anong oras, idol?
Alas 5.
Ay, wala pala.
Walang naiwan ng relo. <laughs> Yung relo na ano, yung Lazada.
<laughs> Naiwan pala mga idol.
Kala ko may relo.
Di, may relo kami niya.
<laughs> Naiwan pala, naiwan.
May relo ako, day.
<laughs> Ay, iwan.
Di ba may relo ako?
Kala ko mayroon talaga.
Naiwan.
Ginanya mo.
Naiwan.
<laughs> Wa, di ay.
Naiwan.
Naiwan, dol.
Bakit di mo sinuot?
Limutan, dol eh.
Ah, alas 5 na rin ah.
Sa Lazada ba yun?
Ah,
Tara. <laughs>
Lazada ba yun galing, di ba idol?
sige ito.
150.
150 sa Lazada yan yung ano, pamporma.
Wala pala. Kala ko may oras na. Ganyan wala. Missing. Na?
Hapon naman ay mga alas 3.
Alas 3:30, dol.
Oh, alas 3 nga. Alas 3, alas 4.
Hapon na, dol.
Una.
Wala nang kain, dol.
Ano, wala tayo?
Ikaw, idol. Tara.
Tara, kumunta, kumunta.
Bubud na, bubud.
Hindi mo, dol.
Sayaw naman, sayaw, sayaw.
Mi!
Yeah, jakat!
Winad ang mumong. Yay!
Yeah, idol.
Oblong lang.
Hapon na mga idol. Baka maabutan pa kami ng malakas na hangin.
Idol, mga idol.
Idol.
Laban na sa'yo mga idol. Ah!
Pauwi na kami, idol. Biyahe na akong pondo, idol. Kaya pala, idol. Uy, guys. Ma-shoutout ako, day. Pamilya ko sa Cavite.
Shout out na mga idol.
Shoutout sa mama ko dyan, Mama Shirley, sa Cavite, tan sa Hulugan 4, tsaka mga kamag-anak ko dyan sa Hulugan 4, tsaka tropa sa 8, tropang Tibag. Kamusta kayo dyan? Tsaka lalo sa kaibigan ko dyan, tsaka sa pamilya niya, Jervin Santander ng Malabon.
Shout out sa nanonood dito mga idol.
Shout out.
At lalo-lalo na ka Sir Roger Sarmiento.
Idol.
Shout out mga idol.
Idol, idol.
Tara na.
Idol.
Lakas dito sa harap mga idol. Mga idol, dito na kami mga idol.
Na, balik ko lang daw eh.
Balikan lang.
Na, busy siya iba.
Kasi pa sa iba.
Resibo lang pinadala. Siya yung bintan lang mga kaidol.
Ah.
Oblong 2.3, 400, 920. Tiger 1.9, 400, 760. Good size 0.6, 18, 1080. All put 1, 1.1, 110, 120, 121. Bali ang binta lahat ay 2,881.
Ito mga idol, hanggang dito mga idol, muli kami. Salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa video. Ingat po kayo palagi mga idol. Maraming salamat.